Sila po ay nahalal sa terminong 6 na taon. Makontento na ho kayo sa 6 na taon at huwag ninyong pagtangkaang lapastangin ang ating saligang batas sapagkat naririto ngayong gabi ang soberanya at handa kaming ipagtanggol ang ating saligang batas. Sa inyong lahat, kagaya po ninyo, mga tiga Mindanao, yung mga nauna na hong nagsalita, kagaya po ng mga Bisaya, ako ay taga Luzon, ako ay katulad ninyo, ako ay maisog. Ako ay mubarog para kay Governor Edwin Kuya Gob Jubahib. And Filipinos are not for sale. And because we are not for sale, we have to continue defending and protecting our Constitution. Yung ginagawa ho nating pag-iikot, nagsimula sa isang bulong, dahan-dahang lumakas, naging isang ganap na tinig. At ngayon dito sa Davao del Norte, kitang-kita natin, isa na siyang ganap na hiyaw. At huling survey na nagpapakita na 88% ng Pilipino ay ayaw sa huwad na charter change, ayaw sa pekeng People's Initiative. Kagaya rin ho ng sinabi ng ating host ngayong gabi, si Giselle.